Magandang tanghali mga kababayan. Nandito tayo ngayon sa may Arlegui Street, papuntang SM. Ayan, maghahanap tayo ngayon ng bibigyan natin ng libreng sakay, mga kabayan. Ayan, kita nyo naman. Punta tayo ng SM Manila. Ayan, ayan, oh, lugar ng SM Manila. Hanap tayo ng bibigyan natin ng libreng sakay. Ito, oh. Eh, nakakuha na tayo mga kababayan. Pero napakalayo, sa Vito Cruz na tayo <laughs> nakakuha. Hindi alam nitong sakay natin yung ibibigay natin sa kanila. Pero tanungin na natin kasi mga dayo sila sa Maynila. Kuya, ano pangalan mo kuya?
Glenn.
Glenn.
Buenafe.
Oh, yun. Saan pa kayo galing yun, sir?
Sa Abra.
Pero legit taga Abra kayo?
Yes.
Bale, bahagi kayo ng trabaho niyo, kaya napunta kayo dito.
Opo.
At dito sa likod, magaganda lalaki yan. Kuya, ano pangalan mo kuya?
Pangalan ko Godfrey Bermudez.
Ayun, taga saan?
Taga Abra din.
O, taga Abra. Ito si sir, si
Jerbo Orsino.
Ano pa?
Jerbo Orsino.
Jerbo Rosin. O sir, kayo bahagi sa episode 60 ni Kuya sa Taxi Vlog. Dahil yung ride nyo libreng sakay.
Wow, thank you.
Ayan. May ano kayo, may tawag nan. First time yung makarating dito.
Ay.
Kayo pa ang bahagi ng free ride ni Kuya.
You know.
Ayan oh.
Ayun oh.
<laughs> Ano masasabi niyo?
Thank you,
Sa libreng sakay.
Thank you, bossy.
Sana ganito lahat ng taxi.
Bakit?
<laughs> Ay, may libre. Ito pala, nataon na yung episode ng vlog, libre.
Nandito na kami, papunta kami ng MOA, sir.
Ano to? Episode 60 kuya.
Episode 60. Oh, pang-anim na po.
Oo. Mula January hanggang ngayon,
Si Sir Glenn po.
No, tagal-tagal na, no?
episode 60 na tayo. Oo.
Ay, nanggaling kami sa Central, sir.
Ayan, medyo traffic dito. Nandito tayo sa CCP.
Oh, sige, sir. Ibibigay ko yung cellphone ko, sir. Sige, sir.
Ayan. Dito tayo mga kababayan sa may CCP. Ayan. Papunta sila sir ng MOA dahil may kukunin yata.
Eh, kunin na.
Hello, Pat.
Ayan.
Oh, kailangan ng type O.
Katatawag lang sa akin ni Joseph mga 20 minutes ago.
Ayan.
Hello, andito na kami ngayon sa CCP.
O, nasa gasahan ng motorsiklo daw kagabi sa harapan ng bahay.
Loob ng taxi.
<laughs> Taxi vlog, taxi.
Salamat kay Kuya.
Oo. Ay, dalawa.
Libre yung sakay namin.
Ay, kaya hindi ko pa natatawagan si Sir Tony kung anong action nila.
Turbo Ursino.
Eh, bibiyahe pa naman ako Tuesday sa Pangasinan.
Ayan, may kausap si Sir. Ayan.
Ang daming malalaking building dito.
Ha? Hindi, baka ano, hindi aaway yun.
Uy.
Siguro, nangangailangan yun ngayon eh. Eh,
Kuya, saan ba
Ayan.
ayun
tayo, kuya?
Ha?
yung, bakit hindi natapos sabi ko.
PICC tayo, nasa PICC.
Ngayon wala si Marita.
PICC, yan, Sofitel Hotel.
Si Marita daw ang in charge ng Region 1.
Tapos ito yung mga kainan.
Pero, Ma'am Wena, advise mo si Marita. Within this week, sabi niya, ko, oh, yun ang advice ni Wena. Dahil kasi ako nang bahala magsabi kay Marita, sabi niya.
Dadaanan natin ang ano.
Then, pakisabi kay Joaquin na dito na lang kukunin. Yun ang sinabi.
Dadaanan natin yung kainan ni ano ni Diwata.
Okay, oh. Tapos, dinescribe pa, yung matangkad na
Okay.
Ayan, oh, traffic na oh.
gwapong singkit. <laughs> Yung may girlfriend.
Diwata Pares.
Ah, oo, siya yun. <laughs> Sabi ko.
Diwata Pares Load.
Diwata Pares.
Yung Pares ba yun?
Oo. Ito kalalabas lang namin ng ano, ng Central.
Sarap yun, masarap. Sales. Masarap, masarap yun.
Adigis.
Ayan, medyo matraffic oh.
Masarap ba daw yung Diwata Pares, kuya?
Kanina lang, 20 minutes kalalaman lang.
Ayan, ang dadaanan natin.
Then, kanina din mga alas 10, tumawag si Ma'am Kalapini sa akin.
Amazing show.
Eh, medyo matraffic dito gawa ng may ibid kasi dyan na yun oh.
<laughs> Nakausap ko din si Paul Romero about kung bakit hindi pinayagan.
Ayan.
Hindi na, dahil kasi sabihin naman na patutulugin sa classroom eh.
Traffic dito, mga kababayan.
Si boss mismo ang nagsabi.
Traffic, traffic.
Oo, do not go. Sabi, dahil kasi konting request lang na eroplano na papunta.
Ayan si Sir, busy sa kausap niya.
Tapos sabihin pang tulugan eh, ganun. Parang, oo, parang hindi nila maibigay yung konti lang. <laughs>
Dito ako ito. Hindi lang Joey.
Okay, bro.
Joey.
Sige.
Kalbo.
Ayan si Sir. Oh.
Yeah.
Hello! <laughs> Pasensya na, may tawag tayo.
Oh.
Ano lang, dahil sa trabaho lang kaya may tawag.
Eh, shoutout nyo po yung sa probinsya nyo na ano, first time to sa free ride.
<laughs> Punta na kayo na Manila, may libreng taxi, mga taga-Abra.
<laughs>
<laughs> Lalo na yung ano, Abra Taekwondo. Dito tayo sa Maynila ngayon, nag-report sa Central.
Ah, sa Taekwondo kayo, kaya pala galing kayo ron.
Yes po.
Ayan, natsimpuan natin isang mga, ano pala to, yung mga sa Taekwondo dyan sa, oo.
Instructor ng Taekwondo, sir.
Ayan kuya, yung kainan ni Diwatang sikat. Ayan oh, sa kaliwa.
Maraming napupunta dyan, kuya.
Ay, laging viral yan.
Ayan. Wow.
Eh, pagingan natin yung Diwata Overload. Ayan. Dahil sobrang init ko, konti ang kumakain ngayon. Ayan, medyo konti, ayan.
Ano yan, lutong bahay?
Pares.
Pares yan, pares. Iba-iba yan.
Oh, ay, pares.
Eh, mga kababayan, oh.
Oh.
Pakahaba ng pila ng mga sasakyan na kumakain.
Ah.
Ayan kuya, yung metro nyo, 89, patayin na natin ano kasi free ride naman kayo, hindi ko kayo bibigyan ng resibo. Ah.
Okay.
Thank you, thank you.
<laughs> Ayan, patayin natin yung metro
Yeah,
Kuya, visit.
nyo.
Mabuhay ka hanggat gusto mo kaya.
oh.
<laughs>
Visit ka ng Bangued, kuya. Bangued Abra. Lilibre ka namin ng pansit Mickey.
<laughs> Visit ka, dayo ka din naman doon.
Pero darating tayo doon, boss.
Oh. Basta sa Kailocanuhan na malapit.
Ayan. Para makita nyo yung video na to, kahit isa sa inyo, subscribe nyo na lang yung Taxi Vlog.
Taxi Vlog.
Makikita nyo po yan.
Okay.
Ngayon, bigyan natin ng daan yung ano nyo, no, yung mga kalugar nyo, pwede nyo kumustahin dito sa video.
Na.
Ayan, sa likod.
Pre.
Hello sa mga kwan.
First time, eh, ano to, bihira, bali, parang ano nyo to, memorable sa Maynila na nasa free ride kayo.
Wow.
Oo. Wala ka na.
Ayan. Sige, shoutout mo yung mga ano mo nyo dun. Mga kakilala nyo.
Shout out, Libo.
Yung mga marites dun.
Oh, shout out sa mga Marites doon sa Abra.
<laughs> Ayan. Medyo nahihiya sila mga kababayan dahil siyempre hindi naman siguro sila sanay talaga sa ano ng camera.
Hindi eh. Oo. <laughs>
Ayan. Ito si Sir, pero ito si Sir sigurado. Anong team kayo, Sir?
Sa Abra, actually, sa Abra nanggaling si Kurt Barbosa, ang Olympian ng Taekwondo.
Ayun.
Sa mismong gym natin.
Ayun. Anong papel nyo sa gym, sir?
Ako po ang head instructor ng Abra Taekwondo.
Yun, galing nito si Sir sumipa, sigurado.
Ay, hindi.
Ayan. Eh mga kababayan, gusto nyong matutong sumipa, pumunta kayo dito kay Sir. Hindi lang sipa gagawin nyo, tadyak. <laughs>
<laughs> Pasyal din kayo ng Abra. Marami tayong ano, yung nature's gift doon. Mga spring terraces, mga ganon. Meron. Masaya.
Ito sa likod natin. Anong ano na nila sa ano? Sa taekwondo, player sila or instructor.
Instructor din mga yung dalawa.
Yun.
Nagtuturo din.
Yun pala.
Magagaling silang sumipa, sigurado ako hindi ako marunong manipa, malambot tuhod ko eh.
Mas mabilis akong tumakbo.
<laughs> Sigurado.
<laughs> Ayan. Oo.
Ayan, makikita niyo yan sa page, nakalink ako sa ano sa page ng Taxi Vlog o sa YouTube para mamaya mapanood niyo yung asawa niyo, sir, pwede niyo kumustahin dito.
YouTube, yeah. Hello, Mami Kat. Musta sa doon ngayon?
Ayan, sige lang, yung salitaan niyo po pwede dito.
Musta ang dalawang bata? Ayan.
Ayan.
Okay. <laughs>
Ayan, nasa free ride sila mga kababayan, pero medyo mga nahihiya gawa ng di rin naman nila akalain to na bibigyan natin sila ng free ride. Kumbaga ano sila sa atin, dapat maganda yung tiyempo nila dahil sa atin sila natapat.
Tsamba.
Oo, nakachamba.
<laughs> Oo.
Dahil sabi ni Sir, hingi siya ng resibo pero wala namang bayad kaya wala nang resibo.
Ayan.
<laughs> Oo.
Wow.
Search naman taxi driver.
Napakabait ni Kuya. At sa amin pa natapat yung pang 60th na slot episode ng vlog niya.
Episode 60 yan, episode 60 sa free ride.
Oo. Si Mang Ramson de la Cruz Villegas.
Oo, Ramson.
Mabuhay siya.
Ito kuya.
Napakabait din. Sarap kausap din si Kuya.
<laughs> Ayan sir, nakita niyo na?
Oo.
Ayan kuya,
Oh,
Oh, yan,
nag-subscribe na kami.
subscribe.
yan, yan. Oo.
Parang napawi na yung experience namin sa isang taxi driver kanina umaga.
Bakit?
Oo. Siningil pa kami from Partas to Ayala.
Magkano?
Sinabi, tigwa 100 isa. Gusto ko, i-metros mo. O sige, pasok, sabi niya. Eh, 84 pesos yung ano, metros. Binigyan ko ng 100. Sabi niya, kulang pa ng 50 pesos daw.
<laughs> Shout out mo, magaling na driver yon.
Ayan. Oh, pero tinanong ko lang yung pangalan.
Di galit na galit sa pera ng...
Oh, tapos parang ano, iniwan ko na lang. Anyway, bait naman ni Kuya, kaya pala sa tingin ko mas marami pa rin ang mas mabait kaysa sa mga nagte-take advantage na taxi drivers.
<laughs>
Eh, so, sa ganitong mga taxi drivers, patronize them also para alam no, hanap buhay din na masaya at legal.
Ayan ang... <laughs>
Kaya, eto, si Kuya. <laughs> Okay.
Nakabawi kayo, nakabawi ngayon.
Nakabawi na.
Ano? <laughs>
Nakabawi na. Wala na yung impression na ganyan ang taxi. <laughs> Oh, yeah.
Kumbaga sa ano, uuwi kayong naka-good vibe kayo dahil sa taxi nagbibigay ng libreng sakay.
Oo. Oo. Yeah. So,
Yun.
Yan.
Magpalain sana mga taxi drivers na katulad ni Kuya.
Ayan mga kababayan, ito nakakalungkot gawa ng inaangat natin yung mga taxi pero talagang hindi maiwasan.
Na mabait. Ah, ah.
Unless na sila sir galing probinsya, tulungan, eh pinagsasamantalan pa sila. Yun ang dapat mga kababayan ang baguhin natin mga kapula. Dahil hindi maganda para sa ating mga taxi yung pagsamantala natin itong mga galing ng probinsya. Hindi naman sila dito ano lang sila dito sa opisina niyo sir, no? Nag-report lang.
Oo, may kinuha lang tayo mga dokumentos para sa Region 1.
Oo, yun.
And siya naman sa Tuesday, bibisita ko sa mga chapters sa region, sa La Union, Pangasinan. Bibisita kami dyan ng Regional Management Committee.
Ayun, no? Biruin mo.
Yeah.
Ang laki ng ambag nila sa lipunan natin, mga kababayan.
<laughs>
Tapos, pagsasamantalahan nila. Pagsasamantalahan pa ba natin sila? Ayan. Ngayon nakabawi na sila, sir.
Ah,
Ito sa likod.
yeah.
Ang gagandang lalaki. Ayan, oh. <laughs> Di ba? Hindi makuha yung tatlo magkakatabi.
<laughs>
Ilawit, ay ano mo dito, kuya.
Lapit mo.
Kuya, labas ka dito ng konti para yung ikaw, kuya, para yan.
<laughs> Ngayon.
Para mamaya makuha yan, okay na.
Okay.
Para mamaya kukunin ko yan, yan ang magiging front nyo. Eh mga kababayan, nandito na tayo sa pupunta nila sir, no? Ngayon, uuwi silang nakakuha ng libreng sakay. Masaya sila dahil nakabawi sila sa atin. Dito kayo na.
Okay, kuya. Okay.
Okay, ingat kayo sir ha, ingat.
Salamat, kuya.
Oo.
God bless you. God bless you.
Okay, okay. Walang bayad dyan.
Thank you, thank you.
Ingat kayo, ingat. Pangkape nyo na lang. Okay, thank you, thank you.
Wow, reverse tayo. Okay, thank you, kuya.
Bukas na po yung likod. Bukas, ah, okay.
Okay.
Thank you
Thank you, thank you.
Thank you, kuya.
po, thank you, thank you.
Thank you, boss. Thank you. Ingat kayo. Ayan, mga kababayan.
Villegas, kuya. Ha? Oh, maraming salamat.
Opo.
Play ko yung pangalan na yan.
Oo, maraming salamat. Opo. Ayan, sila ngayon ang bahagi ng Libreng Sakay, episode 60. Mga taga-Abra, shoutout po sa inyo, mga taga-Abra. Ayan. Mga instructor ng Taekwondo, shoutout po sa mga taga-Abra. Bye-bye sa inyo, pa-support ng video. Ayan. Ingat kayo lahat.